Good morning mga Sabela Mix Vlog. Yun, sa uh, kagubatan tayo ngayon. Hindi, joke lang, dito kami sa ano, nandito kami ngayon sa plaza. Medyo maraming puno. Kumusta kayong lahat dyan mga kaibigan? Mga kaibigan,
Ice cream po, paubos na.
mamasyal muna kami. Ah, lakad-lakad dito sa ano, sa park, dito sa plaza namin. Medyo malilim dito eh kasi maraming puno. Sa bahay kasi mainit. Kaya dito muna kami pahangin. Lakad-lakad ng konti, exercise. Yun, kasama ko yung asawa ko.
Hello po, mga kaibigan.
Ang lamig ng hangin dito. Oh, presko. May mga tanim na gulay. Sarap dito magtanim ng gulay, ano?
Mm.
Maganda yung ano, yung lupa.
Lupa.
Na kamot kamuting kahoy, yung sarap ano, pag tanim. May mga gabi sila, oh. Ano?
Healing Garden of Joy Valley.
Healing garden. Dapat may ano sila diyan, yung okra, no? Kaya ano, yung tawag nito, yung kamatis, saka talong. Ah, bikers. Shout out sa mga bikers. Nag-exercise sila dito. Ano, mga garden nila dito, oh.
Parang hindi naman natuloy. Pabayaan na. No?
Mga, mga bansot yung ano nila, yung okra, oh. Sa kabila. Yan.
Hindi naalagaan na maayos. Ang daming tanim nila, kaya lang hindi naalagaan na maayos, oh. Oh. Walang ano, pampataba.
Hmm.
Mas kabila. Marami. Marami silang mga tanim dito. Ning kagubatan na, oh.